Timoy, Timoy. Oh, Timi, oh.
Naghanap na naman ng pagkain.
Pagkain, oh.
Sige, ito na, Timi. Ano kaon baka, anak?
Kaon mo.
O, ito na, ito na. Pusa.
Ha?
Pusa. Na, yan yung sinabi mo. Parang ginawa ng Armalite. Oh. Sinabi mo, yan mo. Ano ginawa Armalite? <laughs> Yan yung sinabi mo, sinabi ka na. Tapos gitapon? Baka yan yun.
Kawawa nga eh.
Ano agad sa TV ah.
Kaya nga pag nakita ko sa ano, sa TikTok, dumaan, wala, makita agad yan sa TV. Nanggigigil ako pag ganyan, naiiyak ako na ano.
Ha? Ha? Anya? Kanina. Ginanang-ganang daw tapos gilabog. Yun ba?
Nakakaasar yung...
Ginawa, parang binadawang baril ba? Oo nga.
Oo, ginawang ano, kakainis nga eh.
Ah, lagot na naman yan.
LGBT pa naman.
Kasi hindi ako
Naawa ako, parang kuting pa naman. Ay, medyo maliit-liit pa. Parang si Luna kadako. Gutom ti Timi Moy. Timi, Timi Moy. Gutom ti Timi Moy. Timi Moy. Kaya ni kantanin ang Timi Moy. Ang balik na ang Timi Moy ang bahay ah. Ito, ang laki ng hiwa nito sa likod oh. Hmm? Mula dito, pag ganun. Nilapuhan atag tubig. Dalawa sila, yung pusa ko rin. Ganyan din ang likod. Hindi inanuhan ng mainit na tubig. Oo, ano, init tubig tong inano nito kasi yung buhok lang nawala eh. Pusa ko rin hanggang ngayon may ano pa rin sa likod. Awawa, Timi mo ya. Ang tain ng Timi mo yung tanin. Timi Moy. Ganda ng balahibo mo, Timi Moy. Oh. Sayang lang at nilagyan ka ng ano, piklat. Buti si Tikol, ang piklat sa likod. Hindi masyadong mahalata kay tricolors. Eh, ikaw itim. Kita sa'yo kasi parang dinaanan ng ano, kutsilyo. Timi? Ha? Ang paa mo, Timi, oh, may medyas. Ay kamay at paa may medyas. Puti.
Saan ka naman galing? Ha? Timoy? Saan galing si Timoy? Galing ka na naman sa baba, Timoy, no? Gala ka talaga, Timoy ka, ha? Sa baba ka na naman galing, ha? Timoy? Gutom-gutom si Timoy. Gutom-gutom si Timoy. Ay, lako. Yan ulam mo, Timoy, adobo. Timi? Timi Moy. Busog na, Timi Moy. Walang tubig, Timi? Ang laki ng tiyan mo, Timi, oh. Ngayon ka lang bumalik, Timi, ah. Ang tagal-tagal na panahon na. Hindi ka na umuwi dito. Ngayon, umuwi ka. Bakit, Timi? Hindi ka na inano sa baba?
Isang LGBT member ang pusa sa isang kainan sa Samal, Davao del Norte. Tila ginawa niyang Armalite ang walang kalaban-labang pusa.
Sa Davao pa.
Hinagis niya ito, nagtawanan pa sila.
Kaya nga eh. Tapos ano, parang maliit pa yan eh.
Sa pusa. Umani ito ng batikos sa social media, kaya agad nag-sorry ang grupo.
Ito itlog, di ko na sila.
Kamukha nga ni Bulky, tapos maliit pa.
Oh, wala si Bulky man eh. Oh, si Bulky man yun na.